Good morning mga kabyahero. So andito tayo ngayon sa Pulilan. So may biyahe tayong Tarlac, nasa Santa Ignacia lang yata, pero nasa liblib siya na lugar. Papasok pa. So wala nang intro-intro to. Tara na, let's go! So andito pala tayo sa Petron sa may San Simon banda. So nagpahangin ako kasi kulang yung hangin sa bandang likuran. Medyo malambot kaya dagdag lang muna. Yung kasama ko yung nagbibideo si Idol Juban. So pakarga muna tayo and then tuloy-tuloy na. So hindi na pala ako nag-video sa ibang lugar kasi dito na nakapasok na kami sa may Santa Ignacia. Papasok na to sa kabundukan yata to. So pagkatapos niyan, bago mag alas 12, kakain muna kami bago pumunta ng site kasi alanganin rin pag pumasok kami doon. So simula sa highway ng Tarlac papunta rito mga apat na barangay yata o tatlong barangay pa kasi liblib na lugar to eh. So napakaganda ng lugar na to. Presko, kaso nga lang mainit. May times din na mahangin, sarap ng ano, sariwa, kaso nga lang ang init na talaga minsan. Lalo na pag summer dito, nakapunta ako ng karag taon dito summer. Sobrang init. Yun, nandito na kami sa may gilid lang kami ng ano, kalsada. So nasa gilid kami ng sapa, ayun oh, shout out sa Kalabaw. Ayan, may kalabaw rito. So dito lang kami kakain kasi medyo malapit na rin sa pupuntahan namin. Tsaka ito lang yung madadaanan namin na malilim. Dire-diretso na kasi yan, puro ano na yan, puro kalsada, tsaka puro palayan, walang gaanong malilim. So magtatanghalian muna kami bago pumasok ng site. So ayan yung dalawa kong kasama, shout out sa inyong dalawa mga kapoki. Yon, nandito na tayo sa site. Papasok na kami. So mga 2 to 3 hours lang gagawin namin dito. And then back to Manila ulit kami. So shout out sa inyong lahat dyan sa mga nanonood. Pa-subscribe naman sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Salamat!